Ang kasalukuyan pong porsyento ng ginagawang gusaling sambahan po ngayon ay 65% po.
Kung paanong tuloy-tuloy ang paggawa ng mga kapatid na construction workers sa job site, ay tuloy-tuloy din ang pananalangin ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa lokal na ito.
Hindi po tumigil ang mga kapatid sa pangunguna ng mga may tungkulin ang pagpapanata po sa araw-araw. At lalo na po, nakikita ngayon na halos nabubuo na ang gusaling sambahan.
Ang mabilis na kayarian sa pagpapatayo ng gusaling sambahan ay buong ingat na ginawa ng mga nasa Iglesia ni Cristo Engineering and Construction Department.
Natapos na po yung ceiling po ng lobby at sa kasalukuyan po yung framing ng main ceiling ng gusaling sambahan po. Hinahanda po na po namin yung para sa mga roof light po, ipinapabricate na po namin dito sa baba para sa ikabibilis po pagdating po sa taas. Sinusundan po namin yung mga design ng arkitekto po na galing po sa engineering. Sa parsonage naman po, ang preparasyon po sa kasalukuyan ay inaayos po nila yung flooring po para sa pagbubuhos.
Kami po ang naghanda ng mga bakal bago po buhusan ng konkreto. Kami po ang naghanda ng mga biga at mga steel beam po na bubuhusan. Yung mga tore sa harap, kami po ang naghanda ng mga bakal bago buhusan. Tapos ang kasalukuyan pong ginagawa po namin, lumipat kami sa two-story. Ang kasalukuyan pong ginagawa po namin ay mga wall beam po, mga biga, paghahanda po ng mga anilyo.
Ang natapos na po namin sa gusaling sambahan po, yung drainage po, saka yung septic tank po. Ang aming kasalukuyang ginagawa sa two-story parsonage po ay yung water line po ng two-story parsonage po. Maging ang water line po sa bautisteryo ay nakahanda na po.
Sa kasalukuyan po ay tapos na namin po yung wirings po ng lobby, saka yung conference po, maging din po sa pinaka-local office po sa likod. Naglalatag po kami ng tubo po ng electrical po sa loob po ng kisame sa gusaling sambahan po. Sa bahay naman po ay kasalukuyan kami naglalatag din po ng tubo para dun sa preparasyon po ng bubuhusan ng flooring po.
Tapos na po kaming magplastering sa loob po ng gusaling sambahan, sa conference po, sa balcony, sa lobby, at dito po sa mga opisina. Sa bahagi naman po ng bautisteryo, tapos na po ang plastering at naihahanda na po para po sa pagta-tiles.
Natapos na rin po namin ang ilang bahagi ng ating gusaling sambahan. Gaya po sa kaliwang bahagi ng ating gusaling sambahan. Natapos po namin ang mga canopy ng mga bintana ng ating gusaling sambahan. Nihahanda na rin po namin yung mga precast para sa harapang bahagi ng ating gusaling sambahan na ito po ang mga design ng ating arkitekto.
Bukod po sa gusaling sambahan, ay mayroon po itong bautisteryo at local office na naka-incorporate sa bandang likod po ng gusaling sambahan. Kasalukuyan pong itinatayo ngayon ang two-story parsonage with caretaker at naka-layout na rin po ang guard post with generator house. Natapos na po namin ang buong istruktura ng gusaling sambahan at nalagyan na rin po ng thermoplastic roofing.
Lalo namang pinaigting ng mga kaanib sa pangunguna ng mga may tungkulin sa lokal ang kanilang pagtitiwala sa Panginoong Diyos na matapos ang kanilang bagong gusaling sambahan.
Ang lokal po ng Ilagan City ay buong galak at buong pusong nagpapasalamat sa pagpapasya ng ating tagapamahalang pangkalahatan na kami ay mabigyan ng ganitong maayos at magandang gusaling sambahan. Lalo po naming pinag-iibayo ang pagpapanata at pananalangin po na sana po ay tuloy-tuloy na maisagawa at maayos ang gusaling sambahan na sana'y pakiingatan na rin po ang mga gumagawa ng gusaling sambahan upang ito ay maitalaga at magamit po namin sa mga paglilingkod sa ating Panginoon Diyos, lalo na sa pagbibigay ng kasiyahan sa ating Panginoon.
Mula po rito sa Ilagan City, Isabela, ako po si Richard Don Diego para sa Pundasyon Update.